Good morning mga dongs. Good morning. Biyernes Santo ngayon. Papasyalan ko muna yung kaibigan ko sa slaughter, makahingi ng pang-ulam. Ay, Kuya Wak, hanap ka ni Mama. Hinanap ka ni Mama. Ayan. Let's go. Oh. Aray, namatay pa. Okay, tara, tara, tara. Mama, alis na ako. Wala tayong magawa ngayon at kakagaling ko lang sa sakit. Lunes, Martes, Martes, Miyerkules, Huwebes. Tatlong araw din tayo. Ah, ah, ah. Standby, gawa ano. Inabot tayo ng trangkaso. Wala talagang matatag na katawan pagka inabot ng sakit. Ayun, tuloy-tuloy lang tayo. Medyo nahihilo pa nga ako eh. Tuloy-tuloy lang tayo. Sarado ay, ito bukas. Tanong lang muna tayo, tanong. Nag, nagpabali ba sila kapon? Nagpabali sila? Wala. Kasi may pasok na sila kapon, di ba? Ha? Ah. Sige.
Sige, mauna ka. <coughs> Laki ng door. Ayun, nandito na tayo. Ah, okay, sana nandito. Oh, bakit? Ha? Tangke? Eh, kaya tuloy mo na ako. Okay. Tuloy na tayo. Hindi. Pakyas man sa sudan. Wala palang kaatay ngayon. Ito yung slaughter, no? Ah, pakyas. Pasyal na tayo sa ano, sa yarda. Pasyal muna sa yarda. Eh, wala signal sa bahay, malay mo may wifi, makakunik tayo. Makabilis-bilis ng upload natin. Mag isang linggo na mula nang mag-ride kami, yung pabalik na video ko, hindi ko pa na-upload. Walang signal. Wala din tayong pandita. Hmm.
Ang delikado ah. Nahihilo pa ako ah. Pabantay dito yung mga ano, bantay yung mga kapatid ko ah. Lang. Okay mga dong, nakapag-upload na rin tayo mga dong. Salamat sa may-ari ng wifi. Nakakonect na tayo. Punta muna tayo dito kay nanay. Pautang tayo sigarilyo. Tsaka ulam at tsaka gamot. Hello, Nay. Good morning, Nay. Aray ko.
Saan?
Ilang araw din ako din nakapasok.
Ilan ba yung Jessic?
Tigda dalawa, Nay. Inaabot to ng trangkaso.
Sobrang init eh. Dalawang ba yung Jessic? Dalawang Joseph?
Oo.
Ano pa?
Oo.
Okay. Okay mga dong, let's go na. Nakakapautang na tayo. Yun po lang mga dong. Yun, yun lang po ang inu inuutangan kong tindahan. Uh, kahit malayo, uh, katabi naman ng yarda namin, doon ako pumupunta, doon ako nangungutang. Para isang tindahan lang ang inuutangan ko. Tsaka si nanay may tiwala naman sa akin. Hindi ko rin naman sisirain yung tiwala niya sa akin mga dong. Kaya medyo malayo, doon ako ngutang ng mga ulam. Yung mga kaa. Pade, good morning. Si si Joseph, saan nakadestino?
Ah, ah, Joseph, Joseph Kite.
Dinyo. Ah, sa kabila.
Ando po.
Ang
Kahapon sir. Kahapon po sa labas.
ang uh, sige. Thank you. Pwesto doon. Pwesto din dito. Doon. May pala sila. Shout out sa inyo mga K A. K A personnel. Ayan. Tayo-tayo naman kayo minsan. Uh, ito. Marami-rami na ang nagbibiyahe ngayon. Dahil uh, ito po. Ano ito? Biyernes Santo. Biyernes Santo pala ngayon. Ay, ah, mamadali ka, mauna ka. Gawa ka ng sarili mong daan para walang abala sa daanan mo.
Sige, banggain mo. Ah, pahinga muna ako konti, nahihilo ako. Uy! Ano yun? Okay guys, dandahan lang tayo guys kasi nakaramdam ako ng hilo guys. Hindi naman ako gutom. Hindi pa ako fully recover sa kalagnat. Trangkaso. Ay, kuya. Ito, nahihilo pa. Kaya takbong matamlay lang muna tayo. Tama na yung twenty. twenty pababa para pag natumba, makatukod ka agad. Eh, nahihilo pa ako. Ay. Ah, shout out sa'yo, sir. Dahan lang tayo, dandahan. Sana makakapasok na ako bukas sa trabaho. Uy. Pasok ako para sakaling makabali ng pangbili ng ulam sa linggo. Kailangan makabili ng pangulam sa loob ng isang linggo. Ay, kahit patuyo-tuyo lang, ganoon, gulay-gulay, para lang makaraos.
Oh, yan. Isang kilong manok yan. Ah, sabi ni nanay, kalahati adobo, kalahati nilaga. Ah, pwede yun. Kung di tamarin yung magluto. Di, mauna ka na. Go si Joseph. Duenyo. Hindi siya nakajote?
Ah, ay, puntang nagpipin siya doon sa pili.
Duenyo? Oh, hindi ko, hindi ko alam kung na ano yung itak yung sinauli eh.
Andun na, yung itak.
Oo.
Andun na kahapon.
Ah, si sa, sa pili pala siya.
Oo.
Ah, sige, thank you. Shout out sa ating mga ka, kagrupo nila yon. Yung anak ko kasi ano yun eh, kaa. Kaa. Yung sa, sa Bisaya, yung tawag na sa, kasi dati Kapgo yun eh. Ngayon ginawa na kaa. Dati Kapgo. Kapoy gukod bay. Ngayon kaa na. Okay, nandito na tayo sa bahay. Oh. Okay. Kala mo ikaw lang may busina ha. Ah, dito na tayo. Aray, aray ko. Aray ko. Okay. Uy! Uy! Shy! Shy! Shy, shy! Shy, shy! Shy, shy! Oh, asan yung gising na yung senyorito? Ah, sarap ng... Oh ha, may sinaing na. Oh ha, may sinaing mama. Guys, kararating na natin sa bahay.
Ayan. Ang init ng panahon. Tambay-tambay muna tayo sa maliit nating kubo. Ayan, may kapirasong nyog. Isang piraso lang dyan, Chris. Ay, shout out pala sa bago kong na nakilala sa Facebook. Pinsan ko pala yun. Si si Ado Bisira. Pinsan, kumusta ka na dyan? At saka sa kapatid kong si Nila Bisira, sa lahat ng kapatid ko dyan sa probinsya sa Bohol. Shout out sa inyo. Ingat kayo palagi at uminom na maraming tubig at mainit ang panahon. Yan sa pinsan ko sa Laguna, pasensya na ha. Nangungulit ako sa sa Facebook. Ang gamit ko palang Facebook ay yung asawa ko. Kasi nakita kita sa Facebook eh. Eh, basta kaapelyido ko, kinukulit ko talaga kung kilala ba nila yung magulang ko. Against the earth dito. Ganun din dito na lang. Yan. At shout out pala sa kasama kong operator si Richard. Apelyido ni Richard. ah. Richard Ra- Rasilia. Bade, shout out sa iyo, Bade, Richard Rasilia. Mark Daguman, Ariel Pascual, Alec Alec Alquino. At sa presidente ng aming samahan ay si Edgar Taveros at sa kanyang anak, si Henry Taveros, Vice President namin. Shout out sa inyong lahat. Salamat, salamat. Hanggang dito lang tayo. Bye-bye.